Marami naman pong nakapansin talaga na mukhang walang kagana-gana, walang kabuhay-buhay etong si Senator Pimentel. Siya po ang nag-preside ng um, investigasyon tungkol sa E J K ng dating administrasyon dyan sa Senado. Binatikos siya ng mga political analyst, ng ilang eksperto kung bakit ganun ang kanyang uh, naging stance doon sa, um, doon sa investigasyon nga. Parang, parang wala lang, parang walang kabuhay-buhay. Sabi nga, parang nagpi-preside lang sa isang student council sa University Belt. Etong si Pimentel. Alam natin na may dunong di hamak kumpara kina Robin Padilla, Bato at uh, Bong Go etong si Koko Pimentel. Expected sana siya na magiging katuwang ni Senator Risa Hontiveros para para hindi naman banatan, ano ho, pero parang ipakita yung tapang, ipakita yung authority nila dyan sa Senado. Kasi plano talaga na itong si Digong, sa nakita ng maraming kababayan natin, na ipahiya ang Senado, na ipahiya sa Senator Risa Hontiveros, pero kabaliktaran ang nangyari. Anyway, kung hindi niya natulungan na itong si Pimentel, si Senator Risa Hontiveros, at least napatunayan na kahit nag-iisa ang isang Hontiveros, si Senator Hontiveros, naging matagumpay siya. Napaamin si Digong. At you, you see kung, kung anong um, makikita natin kay Digong nung hearing, ano, medyo napikon, maraming beses na napamura, nagalit. Uh, ang ibig sabihin lang niyan, kayo po ang nadurog, Digong ni Senator Risa Hontiveros. Balikan natin si Koko Pimentel. Sayang. Sayang talaga. Oh, eto. Yung presiding officer parang nagpi-preside lang sa isang student council nga daw sa University Belt. Kapos na kapos. At the way, at the very least, dapat ay prinotektahan daw niya yung institution. Nang minumura yung bahay mo, nung winalang hiya yung tahanan nyo, hindi mo man lang ikinanto. Mister President, bawal ang murahan dito. Dapat at the minimum, ginawa mo na lang yan to defend the institution and not yourself. Tama naman talaga. Bakit? May takot? Opposition, etong si, ano, no? Si, si Koko Pimentel nung panahon ni Digong. Kung naalala niyo po, ano ho. Pero ano kayang meron? Anong takot ang, or ano yung pinagmumulan ng pangamba at takot na itong si Pimentel sa isang Digong? Sa isang tao na may malaking pananagutan sa batas at sa ating bansa. Sa madalas kong sabihin, hindi po kinatatakutan yung mga ganong klaseng tao.
Hindi po dapat tayo ma-intimidate sa mga katulad or mga klase ni Digong. Dahil eto ah, kung eto daw ay nangyari sa Kongreso, sa hearing halimbawa ng Quadcom na hindi naman sinisipot hanggang ngayon ni Digong, sigurado daw na masasite in contempt etong isang ito at agad-agad yung pagmumura daw niya will not be allowed. At uh, yun nga, kailangan may point of order kasi at, at yan ang mukhang hindi nangyari sa Senado. Duterte has since apologized for for uttering profanity, stressing yung pinapakita ko sa inyo, yung galit ko, yung rage ko sa kriminal yan. Hindi daw kasi yung galit niya sa Senado, doon sa hearing na yon, hindi naman daw yan galit doon sa mga senador. Galit daw niya yan sa mga kriminal. So ngayon, bago na ang linyahan nyo na galit na galit kayo sa mga kriminal. Ibig bang sabihin yan, you hate yourself? Good luck.